Para mapatunayan ko sa inyo na mahal ko anak niyo. Sige.
Daddy, wag! Daddy!
Lumayo ka sa kanya.
Sige, Daddy. Kung papatayin mo rin lamang siya, patayin mo na rin ako.
Sa laki ng halaga nito, magbubuhay milyonaryo tayo.
Basta ako, pare.
<laughs>
Uwi ako ng probinsya. Magbabagong buhay ako.
Basta't ako, ubusin ko ang pera sa babae. Ako naman, magtatayo ako ng negosyo. Beer house saka disco.
Uy, okay yun, pare. Okay yun.
Pero may mga fire exit.
Ha? <laughs>
Pasensya ka na. Konti lang ang pagpapartihan natin eh. Kaya hindi ka nakasali.
Sarge, salamat.
Alam mo, Castillo, matagal na ako sa serbisyo. Pero kahit kailan, ay hindi ko hinaluan ang trabaho ko. Suksok mo yung baril mo. Baka mabaril mo ang paa mo. Sayang naman ang sapatos mo. Huwag sana sasama ang loob mo. Pero papunta ka pa lang, pabalik na ako.
Bakit hindi kita nakasalubong?
Dahil lumiko ka! Kaya hindi mo ako nakasalubong.
Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako magiging problema ng daddy mo. Alam kong balang araw, maiintindihan niya rin ako.
Hindi naman yun ang problema eh. Ang inaalala ko lang ay kapag nalaman ni Daddy na buntis ako.
At higit ho sa lahat, mahal ko inyong anak. At walang bagay na pwedeng humadlang sa amin dalawa.
Masyado kang matigas magsalita. Mayabang. Hambog. Akala mo kung sino ka hindi tinatabla ng bala.
Daddy, bakit ba hindi ninyo kami maintindihan?
Dahil ayokong intindihin! Iisa na lang ang anak ko. At kung ikaw rin lang ang mapapangasawa niya, mabuti pang patay na lang kita.
Kung kailangan patayin niyo ako para mapatunayan ko sa inyo na mahal ko anak niyo. Sige.
Daddy, wag! Daddy!
Lumayo ka sa kanya.
Sige, Daddy. Kung papatayin mo rin lamang siya, patayin mo na rin ako. At patayin mo na rin pati nasa sinapupunan ko!
Pakasalan mo ang anak ko. Ayokong isilang ang aking apo na walang ama. Ano pang hinihintay mo? Tumawag ka na ng pare.
Joshua, tumawag ka na ng pare.
Huh? Oh, oh.
Daddy. Thank you, Daddy.
Oo! Nakataka pa riyan! Takbo na!
Uh, uh, yes, Daddy. Alis ako. Sige, Dad. Sarado, Dad. Yes!
Yan bang mapapakasawa mo? May lahing kalabaw? Sinuwag ang pinto, oh.
Daddy, kahit sino pa siya. <laughs>